Hello guys! Welcome sa nag-iisang gameshow sa Pilipinas kung saan malalaman natin kung sino ang totoong naka-move on na at sino ang nagpapanggap lang. Meron tayo mga questions na kailangan nyo lang sagutin. Kapag yes, you get the point. Kapag no, parang pagmamahal mo sa kanya, walang point. Oh! Contestants, good luck sa inyo, sa mga players. Magbago na kayo. Let's play! Yung totoo, naka-move on ka na ba?
Move on na!
Our first category, phones. Hindi ka na ba nanghihinayang i-delete ang mga photos nyo together at ang mga messages niya sa phone mo? Kung hindi, 5 points! Hindi ka na ba umaasa na sana isang araw bigla na lang siyang mag-text or tumawag? Kung hindi, another 5 points! Let's move on! Our next category, social media. Kamay sa dibdib. Basahin pa ba? Hindi mo na ba ini-stalk ang mga accounts niya? Hindi ka na ba updated at wala ka na bang pakialam sa mga pinagpo-post niya? Kung wala na, 5 points! Next, hindi na ba siya ang naaalala mo kapag nakakabasa ka ng mga love quotes at nakakarinig ng mga love songs? Kung hindi na, 5 points! Nakakailan ka na? Patuloy tayo! Our next category, friends! Hindi ka na ba nagkikwento sa mga kaibigan mo ng mga bagay tungkol sa kanya? Kung hindi ka na interesado, 10 points! Hindi ka na ba bitter at okay na sa'yo maging friends? Kahit friends lang. Kung okay lang, 10 points! Ito na ang elimination round. Hindi ka na ba umaasa na baka biglang mamiss ka niya? Maging okay kayo ulit at baka biglang magkabalikan? Kung hindi na, 10 points! Next question, okay lang ba sa'yo na makita siyang may kasamang iba? Tanggap mo na ba na hindi kayo ang para sa isa't isa? Kung tanggap mo na, 10 points! Final round na! Masaya ka na ba at kinikilig sa iba? Yung totoo ah! Kung yes, 20 points! At ang ating last question, tinatawanan mo na lang ba ang mga bagay na ginawa mo sa kanya noon? At pangit na ba siya sa paningin mo? Kung oo, 20 points! Yes! Maraming maraming salamat sa ating mga contestants. Kung umabot kayo ng 50, konting push pa. Pero kung hindi, marami-raming iyak pa yan. Pero kung na-perfect mo, congratulations! Game na game ka na ulit!